Tuloy po tayo sa ating pagbibigay ng public service para po sa mga kababayan natin na makapag-ingat na meron pong humingi ng tulong sa amin na isang pamilya po ng isang OFW na ngayon po ay nakakulong daw sa Saudi Arabia. Okay, so ito po ang medyo ano dito, no? Ito po ay warning po sa marami nating kababayan kasi ang kaso po ng OFW na ikinulong ay dahil daw sa pagiging gay, pagiging bakla. So ito po ay warning po sa mga iba pa nating mga kababayan na mayroon po mga ganitong klaseng mga ginagawa na titignan niyo kung gaano kahigpit po ang bansa, kahit sabihin natin na lumuluwag po sila. Pero yung pong mga ibang bagay na hindi po katanggap-tanggap sa Muslim country, dapat po respeto po natin yon. So we will para sa kapatid po niya na ngayon po ay nakakulong sa Saudi Arabia. So ang kausap po natin ay kapatid po ng isang OFW. Okay? Kapatid po siya ng isang OFW na ang OFW po ay nakakulong po ngayon sa Saudi Arabia. Okay? So nakakalungkot po ito, ha. Hindi po maganda itong nangyayari po na ito dahil lang po sa ganitong mga bagay na hindi sa meron tayong mga kababayan na hindi po nila alintana yung pong mga batas at kultura ng bansang kinaroroonan po nila. So yan po ang nais ko pong ipaalam sa inyo. Sir, magandang hapon po, sir. Magandang hapon.
Opo, magandang hapon po, sir.
Okay. Sir, sino po yung inilapit ninyo sa akin?
Bali po yung kapatid po namin na nakakulong po sa Saudi. Bali, ang kaso niya po is yung kabaklaan daw po.
Kabaklaan or pagiging gay niya.
Opo.
Okay.
Opo.
Aware naman ang bansa, ang Saudi, na may marami talaga maraming mga gay or ano na, kahit naman sa ang lipunan niya meron mga less third sex po.
Opo, tapos, ang ebidensya po,
Kaya bakit po siya hinuli? Ha?
ang ebidensya po na nakuha sa kanya, yung sa cellphone niya po na nakapang babae, doon po yung binasihan nila ng mga pulis po doon.
So nahuli, hinuli siya base doon sa nakita nila sa cellphone na si kapatid mo ay nakadamit ng babae.
Tapos sabi po nila na nagpalit daw ng anyong babae yung kapatid po namin.
Nagpalit ng anyong babae. Kaya siya hinuli. Kailan nangyari po yung
Opo, kasi doon po nila tinignan yung cellphone. Opo.
Paano siya nahuli? Paano siya nakuha yung cellphone sa kanya?
Sir, paano po nakuha yung cellphone sa kanya?
Namin alam kasi, bali yung kapatid ko po sa Manila, siya naman po ang lumalakad sa OWWA. Tapos sabi naman daw po ng OWWA na hindi na raw po nila hawak yung sa kaso ng kapatid namin.
Dahil nga sa criminal case yon, hindi sa labor case. Sa DMW na po yan. Okay. Sa ganito, sir, paano po nangyari kung hindi niyo po kabisado, meron po ka idea bakit nagkaroon ng pagkakataon na makuha ang cellphone niya?
Yun din po ang hindi namin alam kasi pagkatapos po sa trabaho niya, nagsa-sideline po kasi siya.
Anong sideline po niya kung okay lang po malaman?
Nagmamassage po sila doon, nagmamassage po.
Nagmamassage siya. Nako, hindi kaya may nagtip dito sa kanya. May nagtip sa kanya doon.
Ayun po, siguro po. Kasi parang may kakilala siya na taga Laguna po. Na ilang beses na rin po kasi siya ninanakawan ng pera.
Okay.
Mga, may Pilipino din po. Pilipino din po kumukuha.
So anong kinalaman noon at nahuli siya? Yun ba nag-tip?
Hindi, parang yun po, hindi ko po sigurado pero may nag-tip po.
Nako, galit-galit yan, kaya ganoon.
Pilipino daw po ang yung pagkakaalam ko po, Pilipino taga Laguna. Kasi
Pilipino taga Laguna.
May friend po kami doon na Pilipina po na doon siya nangungupahan.
Okay.
Tapos nalaman na lang namin na nakakulong po siya. Yun po yung nag-aasikaso doon yung babae na friend namin. Siya yung nagsasabi sa amin nakakulong na, na kailangan after 1 month magawa ng paraan kasi kung hindi daw po ano, years siyang makukulong. Tapos May abogado naman daw po dati doon na kailangan po ng translator.
Bakit? Okay.
Hindi rin po dumating yung abogado niya doon.
Okay.
Tapos nababa na po yung kaso. Ay, kumbaga, na ano na po siya ng kaso na ano po, ano yung kabaklaan nga po yung gay, pagiging gay po.
So ilang taon ng kulong?
4 years daw po makukulong.
4 years makukulong nang dahil sa pagiging gay niya.
Opo. Opo, 4 years po.